Ah, you idiot!
Driver, huminto para sa mga pato, humaharap ngayon sa habang buhay na pagkabilanggo. Ang twenty-five-year-old na si Emma Czornobaj ay humaharap sa mga seryosong kaso na resulta ng kanyang pagmamahal sa mga hayop. Habang nagmamaneho sa Highway thirty sa Candiac, Quebec noong two thousand ten, nakita niya ang isang grupong pato na tumatawid sa kalsada. Sinabi ng animal lover sa korte na plano niyang kunin ang mga naulilang hayop at iuwi ang mga ito. Si Pauline at Andre Roy Volikakis ay nag-e-enjoy sa kayang kanilang mga Harley sa araw din na yon. Nakasakay din ang anak nilang si Jesse sa motorsiklo ng kanyang ama nang nasaksihan ni Pauline ang nakakatakot na mga pangyayari. Ayon pa sa isang witness na si Martine Tessier, nakita niyang tumalsik ang isang katawan sa harap ng kotse na parang isang manika. Ang sixteen-year-old na babae ay na-trap sa ilalim ng Honda Civic at namatay sa ospital. Ang asawa naman ni Pauline ay namatay habang yakap-yakap niya ito. Ang animal lover na si Emma ay nahatulan ng guilty sa apat na kaso, dalawang bilang ng criminal negligence causing death at dalawang bilang ng dangerous driving causing death. Isa dito ang nagdadala ng maximum life sentence. Ayon sa nabiyuda na si Pauline Volikakis, dapat na malaman ng mga driver na hinding-hindi sila dapat na huminto sa mga highway. Umaasa siyang ang balitang ito ang mag-i-encourage sa mga driver na maging mas maingat. Si Emma Czornobaj ay nai-release hanggang sa kanyang pre-sentence hearing na na-schedule para sa August eighth.